Ito may mga luma kahit malakas. Ayan guys, oh. Ito lahat ng mga bangka. Kasi lakas ng habagat niya. Hintayin guys yung mga pangulong na. Ayan oh. Ayan oh. Pinagtataas ang lahat guys. Kahit yung isang bahay guys, oh, delikado na rin oh. Kita natin. Ayan guys. Diba na? Update lang tayo ha. Ayan oh. Good morning. Ayan. Ayan, nakataas lahat. So, magkapatid oh. Ayan. Ito yung tipo guys oh. Na tinulak namin, tinaas namin nung nakaraan. Ayan oh, laki. <laughs> Sakit ang katawan ko dyan oh. Na, nakit ang katawan. Ayan guys oh. Laki talaga niya no. Ayan oh. Nabili sa San Jose. Ayan oh. Ayan guys oh. Busy yung John Bryce. Ayan guys oh. Naghihintay lahat yan mga yan. Ito sila parabe nag-jumper oh. Ayan oh. Ayan oh. Yo. Ayan guys oh. Paparating na oh. Hintayin natin to guys.
So tay.
Ayan guys oh. Dumating na si Jerome oh. Unang dating. Ayan oh. Yung pailawan guys oh. Ayan. Ang mga manuplay yung guys oh. Ayan. Nandito bayanihan. Ayan. So, yun yung five star oh. Ito naman ang Rochelle guys oh. Service oh. Datingan na. Hintayin natin guys. Parang hindi naka... Ay, nakarya yun. Hindi natin alam kung may huli. Ito guys oh. Hila-hila si ano guys oh. Yun na guys oh. Doon sa dulo. Nagdoong ang Rochelle. Ito naman ang ano oh. Princess Flexes. Ayan oh. Ayan, nag-aalisan ng mga tao guys. Pagkain doon. Doon. Ayan. Ayan guys oh. Doon na rin madoong yan sa dulo. Yan, sige guys. Umuulan na.